Yo mga ka-jetski, good morning. Uh, pasensya na kayo at ganitong figura na yung buhok. Ayan lang talaga yung doon tayo nakilalang si Jetski. Uh, so ngayon magandang magandang umaga po sa inyong mga viewers at sa mga ating kaibigan dyan sa White World. Yan. Uh, so yun guys, uh, pupunta tayo doon kay ano, kay Rose Maranan Vlog. Yan. So inaintay niya tayo doon sa Lian. Uh, tayo at uh, doon tayo kakain ng tanghalian. Uh, tara, let's go.
Yo mga ka-jetski, so nandito tayo sa ano, sa Lian. Yan, at pupunta tayo doon sa ano, sa simbahan para bumili ng circular.
twenty-five ate.
Ang daming tao guys.
Ilan po?
Shoutout muna kay Rose Maranan Vlog.
Hindi kami nakabalik kami rin.
So nandito tayo sa simbahan ng Lian. So hanapin natin yung nagtitinda ng circular. So mga murang kalamay dito. Ang ganda na ibon na kuya oh. Yan, pare. Circular. So dadaan muna tayo dito sa simbahan.
Diyan ka matulog ka na lang.
So,
Maliwalas naman dito.
<laughs> hindi tayo makapahid kay nanay, <laughs> hindi makalis. Dito tayo sa simbahan ng Lian.
Doon sa labas.
Sa may gitnang tindahan pa, may
So yan, nakapasok na tayo dito at nasilip na tayo sa simbahan guys. Labas na ulit tayo. Oh, ano pa? Balik tayo guys. Kahit muna tayo dito sa Lolong Juan.
Tayo ay magbibigay daan kay Jesus na ating ilaw sa diwa nating isipan.
Ayan, so
Ang ilaw na ito ay dalang liwanag ni Kristo na tinanggap ng mga bagong binyag. Sa tulong, sa tulong ng mga magulang at ng mga tatay, ninong at ninang, naway mag-alab ito sa kanilang puso't diwa hanggang sa pagbabalik ni Kristo ating Panginoon.
dito tayo sa ating Lolong.
Magulang sa mga ninong at ninang. Okay po? Dahil po ang responsibilidad bilang liwanag ay hindi lamang po sa mga magulang, kundi also sa mga
Ano, saan po bumibili ng solkular, yung pangontra po sa ano, yung palagay po sa bata, solkular.
Pang ano pa?
Saan po? Thank you po. Ayan, ito nanay ah. Ayan, dito daw tinuro dito ni nanay yung solkular.
Yung magiging ilaw na tagaturo
Ano ba yun? Dito yun. Kuya, may tinda po kayong solkular. Yung pang ano po sa bata, pang kontra.
Sino? Pula?
Ah, meron po nung isang programa gano'n. Yung isa pa pong ganun yung
Ako wala. Ganyan lang ako.
Nabili tayo guys dito ng ano, panglagay Sa braso ng sanggol. Kitchen. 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 Yan. Dito sa ice cream. So yan guys, papunta na tayo ng Nasugbu. Pauwi na tayo guys. Wala tayo pwedeng magalaan dito. Ang ganda rabbit ni Kuya oh. Madaming toy.
one hundred na lang, one hundred.
Hello ate.
Isa lang ho, ari, akin ho, ayun, binigay ko na sa inay. Salamat.
Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Kano po sa kalamay?
one hundred, one hundred. Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Bili tayo ng kalamay guys.
Tatlo one hundred po.
one hundred, one hundred.
Opo.
Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Isa lang po, thirty-five.
one hundred, one hundred, one hundred.
thirty-five po isa.
Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Okay.
one hundred, one hundred, one hundred.
Uh, dalawa lang yung binili natin.
Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Hello ate.
one hundred, one hundred. Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo.
Thank you ate. Uh, panood niyo po ate dito.
one hundred, one hundred.
Bryan ka Jetski T V po.
Lahat ng klaseng tsinelas ay one hundred lang, isandaan lamang naka-class A ka na, wow wow sulit talaga kaya bili na kayo. one hundred, one hundred.
So yan, pauwi na tayo guys. Nabili na tayo ng kalamay. Pasalubong kay nanay. Yan.